Ayan guys, shoutout kay Marlon Agri Vlogs at saka kay Coach Reb two point zero. Shoutout sa inyo. Okay, dito, laruin na natin to, Grand Tournament. Oh, Group three zero four pala ako guys. Pang number eighty-eight. Okay, may ten na laban lang pala tayo dito, no? Okay, kalaban natin si Jusco da Jusco. Okay mga par, ano kayang line up niya? Okay, Plant, Aqua, tsaka Mech. Okay, three energy. Ano kayang ibabanat niya? Tayo magpapas lang dito'y. Lo, nagnakaw, liklik. So, mukhang lugi tayo dun ah. Okay, wala pala na ating dark soup. Pero dito nakawan muna natin siya guys. Baka ibalon niya <laughs> tayo. Ano pang kulit ah. Okay no, nagpass lang siya guys. Okay, may six energy na tayo dito. Patayin na natin ang kanyang uh, aqua. Kaso parang mabibitin. Kaya gamitin natin ang ating arko ba? Arko, mag-save muna tayo ng baraha dito sa ating bird para pampatay dun sa mech niya guys. Okay, arko. Okay, banatan natin ang aqua mid niya guys dito no. Okay, di mamamatay, di mag-critical. Pero meron ako ditong arko guys. Di, yun na. Patay ng ating plant, di ba? Okay. Kumuha lang ng ano, energy leak-leak. Okay dito. Una naman tayo. So alam nyo na ang gagawin dyan. Okay, buhos na tayo dito sa kanyang plant guys. Okay, triple nut yan. Masakit-sakit. Patay. Okay, pwede na natin siya patayin dito, no? Pero pwede ding hindi natin patayin. Di ba? Meron naman tayong hero. So, la, patay, pinatay ko na. <laughs> Pinagbigyan pa eh. <laughs> Loko. <laughs> Patay na yun eh, oh. Dalawang ano na lang, oh. Okay, pinagbigyan pa talaga guys. Sorry. Okay, patay na siya guys. Kahit ganyan lang tira mo, patay na yan eh. <laughs> Pinagbigyan pa eh. Okay guys, panalo tayo dyan, syempre. Okay, bilisan na natin. Next na laban, inventory hilang boss ko. Shoutout sa iyo, dalawang plant, isang beast. Okay no dito no. May three energy syempre. Okay, nakawa natin no. Okay, buhos din siya. Kung buhos guys. one. Kaso may nanakaw siya. So may, nati, may nangan siya energy. Pero ninakaw din tayo natin yon. Kasi zero energy, two energy siya ngayon. Okay, anong gagawin sa two energy niya? Magna-nut crack? Hindi. Siyempre, three energy tayo dito. Pwede tayo mag-pumpkin lang. So, four energy na siya guys. Pwede na natin backdoorin ang kanyang beastie body guys. Siyempre, ano mangyayari sa beast niya? Mamatay. Diba? Tapos di tayo mananakawan. Okay. Isa lang nakaw niya, diba? Kasi ginamit niya kanina. Patay ang kanyang beastie body guys. No, no turn, no? Nag-critical pa. Okay, madami siyang energy.
Kaso nanonotor naman, no? four energy, anong gagawin mo? Diba? Gumamit ng dalawang kanyang beast. Tapos, yun. Nabasag ng natin yung kanyang carrot. Di, di meron pa rin siyang dalawang extra. Okay, no? Tinipid na niya yung ating plant. Tapos dito, hindi pa rin niya napapatay. four energy. Ngayon, ang baraha nasa harap naman. Siyempre, nine baraha. Tingnan natin kung anong gagawin niya. Diba? No, double nut crack na na. Ay, dapat isa lang. No? Uy, nag-last stand pa. <laughs> Kala siguro mapapatay. <laughs> Okay, binuhos niya pero mga down down. Hala. Hala. Mukhang matatalo tayo ah. Okay, hindi tayo paano dyan. Siyempre, buhos natin ang baraha natin dito sa ating. <laughs> Pwede naman, pwede namang igbam lang eh. O, bahala na. Di exhibition. Ay, la. B G pala yun, oh. B G. Uy, nakakadamage nga tayo da. Oh. Double B G. Lo. Pero dito, five energy. Bakbakin na natin yan with our four nutcracker, <laughs> guys. Laging ano ah, mali-mali ang tira. Dito, syempre sino magsusurvive niyan? Apat ang nutcrack, oh. Mm, patay. G G, victory guys. Thank you. Okay, kalaban naman natin, no? Dito, la, talon sa lason. Okay, no? Grabe, ang titigas ng line-up. Das Reptile, oh. Tapos, ano, plantito. Pero dito, nakawan na natin siya with the cocktail. Tapos dito may two energy na siya. To four energy siya. Next round. Okay, four energy versus five energy. Tatalo na ba siya? Tatalo na siguro yan. Ang bilis magpass eh. four energy. Tatalon sa beast. Mamamatay talaga yung ating mic. Uy, dito tumalon! six energy. Anong gagawin natin dyan? Hmm, madaya. May ano kasi. May patubig eh. Madaya ang kanyang six energy, guys. Tingnan natin ah. Meron kasi siyang circus card eh. Para malaman. Di ba? Hindi, ano na, serious na lang. Okay, pero medyo matagal siya tumira, no? Okay, one, two, three, four, five, six ba yun? Di natin alam kung six. Okay, patay ang kanyang likod, no? Hindi nakatira. one, two, three. Okay. four, five, six. Okay, buhos talaga siya doon, no? Grabe, buhos, bumuhos, guys. Okay, dito pwede lang naman tayo mag-nut crack, di ba? Oh, na-igbam. Na natin. Buhos siya doon, no? Sige. Sige, rambulan na. Rambulan na to, guys. Rambulan na.
Di. Oh, yan oh, buhos din siya oh. May isang zero cost card. Ouch, dapat isa lang. Patay. Okay. Makakanakaw, hindi ka makakanakaw, kuys. Siyempre, okay lang pala ginamit natin yun. Two energy, mga kapatay. Tingnan natin. Siyempre, hindi. Nakawan natin para di siya magtipid. Pero pwede tayo mag-pass dyan, siyempre. Okay, four energy siya, guys. Nagtipid talaga. Grabe. Gusto na yan tumalon eh, no? Pero dito, full shield tayo dito. Okay, one, two, three, four yan, siyempre. Hmm, siyempre, one, two, three, four. Hmm, diba? All out siya dyan. Okay, dalawang reptile, isang oy, buhay pa yan, siyempre. Okay, two energy. Anong magagawa niyan? Pero parang patay ako. Patay nga, dapat di ko na tinira. Meron siyang ano eh. Poison stock eh. Ako eh. Mukhang mapapabad move tayo dito guys. Siyempre. Oh, di ba may poison? Oh, sabi ko sa iyo eh. May poison eh. Ba't tumira ka pa? Wala naman choice, di ba? Eh, ang dami nating energy. O di, gastusin lang gastusin lang, di ba? Oh, sige, two energy. Oh, paano mapapatay? Ipantubig pa yan, oh. Diniligan mo pa ang halaman, ba? Siyempre, lalakas yun. Ah! Okay, dito no. Wala na siyang magawa. Siya yung two energy. Tayo ang dami natin ititira dyan. Pero may zero cost card naman siya eh. Pero mataba pa ang ating plantito dito. Medyo matagal ang laban. Okay, dalawang spray-spray lang oh. Tapos, wala na guys. Patay na. Okay, free click, kain, bang, patay. Victory! Buti survive yung plant natin dun, par. Okay, disable basor. <laughs> Okay, no? Meron din bag, double, ay, isang, isang plant, isang dust, isang plant. Okay, syempre, ganun lang. Uy, all out agad, gravity. Okay. Hot bat pa more. Okay, tanggal isa, pero meron naman ako mga natitira. Nag-generate ako kasi may cattail, di ba? two energy guys, anong gagawin natin? Syempre, liparan na natin yan. two energy. Babanat siguro. Ay, hindi bumanat. Yari ka sa akin. two energy, tipid-tipid ka pa. Okay, dito Arco, hero, patay. four energy siya guys. Okay, dito no. two energy versus four energy. Anong gagawin niya dito? Patayin ba niya?
Okay, wala naman siyang nakaw. Okay lang mag-pass. One, two, ala! Nagtira ng isang baraha. Oh, isang energy. Okay, three energy siya guys. three energy siya. Mapapatay din. Hindi niya mapapatay itong ating mech dyan. Mag-pass. Okay, yun binuhos na niya lahat guys. Okay, nag-critical siya no. twenty-two na lang. Okay dito. Siyempre, wala naman siyang magagawa dyan. Ano ba? Nag, to, nag, ano na, down-down na siya, di ba? Igbamin kaya natin, oh. Di makakapatay yan. Oh, sige, pwede din naman ito. Igbam yan ang magandang ti... Ay, di siya bumanat. Kasi isa lang tinira din niya, eh, oh. Sige, sige, sige. Hmm, yan. Okay, three energy. Pero dito, di tayo magpapalugi dito, guys. Banat lang ng banat dito. Baka ma-discard lang din yung mga cards natin. Book, okay. Na ano tayo, stun, no? Okay, pero dito, baon na baon, not crack yan. Siyempre. Patay, G G, siyempre. May aesthetic ka pa, ha? Panalo. Okay, ang mausabaw ang kalaban natin dito with the double. Uy, apa. Ano gayan? Pag apa, banat-banat yan sila, di ba? Pero mananakawan kaya tayo? Siyempre. Oo, hindi pala. three energy agad. Buhos-buhos. Siyempre, yan ang mga technique nila eh, no? Mayroon kasi silang ano eh, mga pang-generate ng energy. Kaya ganyan yung mga yan. Okay, dito with the two energy, no? Okay, okay, kung mapapatay ba natin, mananakawan ba tayo? Siyempre, hindi tayo magpapanakaw. Okay, no turn yan, siyempre. Tagos na tagos with this two energy, mapapatay ba? Hindi yan mapapatay. Di din na mabubuhay. Okay, Arco, no turn na naman siguro. Okay, hindi no turn. Okay, parang no turn na rin. Hmm. Okay, two energy na lang siya guys. Pwede ka ditong mag-pass o mag-play. Kaso, babanat yan. two energy. Puro no turn siya guys, di ba? Siyempre, babanat yan. Uy, four energy. three energy na lang. five energy. Siyempre. five energy. Okay, pass na lang tayo. Wala. Oh, pass na lang. Wala namang gagawa eh. Okay, di pa rin siya mauna dyan. Siyempre, di naman natin inatake kahit may goldfish pa yan siya. Tapos dito mag-arco not crack. Tapos ang laban with the bird cards.
Okay, double blackmail. Baon na baon. Okay, itlog. Wala na guys, patay na. G G. Shoutout sa'yo, Lester. Okay guys, no? Dito tuloy pa rin ang laban with a plant beast at saka, wow, grabe naman yan, Terminator. Okay, anong gagawin niya kaya, no? Wala, wala, hindi siya bumanat. O nga, no? Hindi pa bumabanat yan sila agad. Naku, patay tayo dyan. Gigi na naman to. Okay, with this five energy tayo, four, very four. Okay, one, two, three. five energy yan guys. Lo. Wala, buhos din siya pero wala, may natirang energy, three energy guys. Okay dito, bumanat. Hmm, babanat ba siya ng ano guys? Pam. Ay, di, hindi. Yari ka sa akin boy. Okay, patay siya. Bawasan tayo energy dun ah. Okay, syempre papatay na natin yan. Baka makapag uh, guda-guda pa yan eh. No? Patay na natin. Okay, no turn. Okay. No turn. Turn, turn, turn yan guys. No turn yan. Mm, sige. Okay, speed down ka. Mm, wala naman yan. Oh, anong gagawin mo? Oh. Itlogan mo lang yan eh. Tapos, magpas ka na. Diba? Itlogan pass lang yan eh. Tapos magbubuhos yan. Siyempre mag-high shield kasi baka atakihin natin with our three energy. Itlogan. Mm, boink. Ala, dapat inatak ko na oh. Sarap sana. Baon na baon yung nutcracker. Okay dito guys, four energy. Anong gagawin? Siyempre, nutcrack. Tapos hero, nutcrack. Tapos, ganun siyempre. Okay, pang wala ng stun, hero. Tapos nutcrack. Tapos siyempre, pang high speed, Arco. So, mababaliwala yung kanyang mga pinaggagawa. Okay, kahit nakapikit guys, tira lang ng tira dito. Pang wala ng stun, nutcrack, Arco, or pwede ding nutcrack para patay talaga. <laughs> Pero pinagbigyan na lang natin yan. <laughs> Point. Okay, G G guys. Thank you. Okay, G G. G G yung kalaban. Okay, dito na. Uy, jumping, jumping. Tapos Godmech ba yan? Ayos ah. Uy, lobat na tayo guys. twenty percent. Dito yung mukhang, uy, nagpass. Medyo meron na yung smart shot guys. Tingnan natin. Uy, meron na nga. one, two, three. three energy ang pinakawalan.
Mm-hmm. Tapos, four energy. Oh, ang pinakawalan. So, nag-generate pa ng isa. Wala. Dami baraha. four, four energy. Wala. Pistoli. Okay dito, anong gagawin ni Boy? Siyempre, tayo mag-e-egg bomb dyan. Siyempre, magpapatalo pa ba tayo dyan? Hala! Nanuturn natin. Nut... Ay, hindi nuturn. Nuturn nga. Ay, nuturn. Nuturn. Hindi man naman, <laughs> hindi naman nag-ano ah. <laughs> Nag-ano na para. <laughs> Wala na guys. Kinalkal na ni Godmic yung ano natin. Okay. Ipasa natin ang sumpa kahit isa yan. Mabubuhay pa yan. Siyempre. Ipasa natin ang sumpa ni Boy. Tapos, patagusan natin ng malupit na damage with our, with our, yan, ganyan. Hulo, nagpas siya. Yari ka sa akin. Double prickly kaya yan. Hala, patay si Boy, nakuhaan ko pa ng energy. Tayo dito, wala, ganyan lang. Tapos, pasacrifice na na. Eh, sasacrifice ba tayo? Hindi tayo magsasacrifice, syempre. Okay, no? Nabasa natin ang kanyang move, double arco. Hindi makakapatay ang ganyan, boys. Double arco, double pumpkin naman ako. Okay, no? Okay, okay, okay pa sa alright. Ala, grabe naman. Ano yan? Una siya tira. Tatalunan lang tayo niyan. No? Okay, anong gagawin niya? Wala, dito malon. Hala, buhay pa. Hala, nanalo pa. Clutch, clutch na clutch, guys. Tingnan nyo. Boom, panalo. Grabe, dito malon. Anong nangyari dun? May wa ba siyang pantalon? Okay guys, tingnan natin kung anong rank natin dito. Okay, number three tayo. Bye-bye.